Mainit na pagsalubong ang iginawad ni Chief Minister Abdulraof Macacua sa iconic Bangsamoro Young Hafiz na si Mozahir Bito. Si Bito ang tinanghal na top one sa International Quranic Recitation at Memorization sa bansang Jordan. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Dumating na ang iconic Bangsamoro Young Hafiz na si Muzahir Bito. Mainit itong sinalubong ni Chief Minister Abdulraof Macacua, handog ang isang espesyal na pagtitipon sa kanyang tanggapan sa Bangsamoro Government Center araw ng Sabado, March twenty-nine. Si Bito ang tinanghal na top one sa katatapos lamang na International Quranic Recitation at Memorization sa bansang Jordan. Tumanggap ito ng papuri sa kanyang dedikasyon, disiplina at malalim na spiritual commitment. Nabigyan naman ng pagkakataon si Chief Minister Macacua na makinig sa isang taos-puso na pagbasa ni Bito ng verses sa Holy Quran bago ang breaking of fast araw ng Sabado. Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.